Nananghalian. Tutukan mo lang. Nung hapon na, nung pumanik na siya, oh, sabi ko, ilan? Sir, 12. Oh, wow, dami. Ilan sa inyo kaya tatlo? Wala akong nakikita, oh. Kaya nila. Malamang nalingat pa yun. Nalingat sandali. Anim na babae. Isang maluwag ang breeding yard. Anim na babae. Iba, pwede kaya, pwede iba-ibang lahi. May trap nest kami. Kaya, ayan, yun ang breeding yard. Ganyan kaluwag. Tapos may trap nest dito sa gilid. Yung egg collector namin, babae din. Para pag babae nagtatrabaho, mas malinis ang farm, yan ang napuna ko. At kung bakit babae rin ang nagtatari, mag-divert lang ako sandali, si Robbie U. Panis, siya yung kauna-unahan dating kaisa-isang babae nagtatari sa Pilipinas. May nagbanggit sa aking doktor na kung bakit mainam, mas magaling ang babae gumamit ng kamay ng daliri, dalawang parte ng utak nila ang ginagamit. Tayong mga lalaki, isa lang. Kaya magaling sila gumanyan. Maliban doon, pag nanalo sa sabungan, yung mga tahor, may runner, pupuntahan, kita nila, baka walang sugat, aalukin 20, 25, 30,000. At kung lalaki lang nandun, madaling matukso, magkukuntsaba na yun, sayang yung pera. Tapos sasabihin sa akin, may tamang lihim pala, namatay. Pero kung may babae doon, nagche-check yun. Ganon din yung egg collector, minsan may buyer, papasyal sa breeding, mag-aalok. Ay, pwede ba ako makakuha ng itlog dyan? Bigyan kitang 500, isang itlog. Dyan, pero dyan sa breeding yard na yan. Madali din makurap. Pero kung may babae doon, mahihiya mag-alok yung buyer. At mas mahirap pa makurap ang babae. Tayo madali, di ba? So yun ang rason. Tapos isa pa doon, dahil tumandang binata ako, hindi pa ako nakatira sa farm noon, 2-3 times a week ang punta ko sa farm. Pag puro lalaki kami, mabobore ako, uwi na lang ako. Pero kung may mga babae, pati sa manananghalian, masaya, biruan. Ganon din yun. Kaya sabi ko, pampahaba ng buhay. <laughs> Gigirik, bibi. Pero siyempre, may mga asawa na yung mga babae sa farm. Sila naman na mga dalaga pa sila. Hindi pa dala. At masayang masaya rin. Pag sila nagbibitaw sa sabungan, nanalo, nagsisigawan, kiss, kiss, kiss. Minsan, merong lumapit. Kapatid ni Mayjoy, siya nagbitaw sa Araneta. Amerikano yung kabitawan. Sino na yun? Darrell.
Darrell Mack, oo. Di tinalo namin, sigawan sa Araneta, kiss, kiss, nilapitan, kinis, sigawan lalo. Sa Manila Arena, hindi na si Gretchen ang girlfriend ni Atong, si Sunshine Cruz na. Pag si Atong nagbitaw at nanalo, nandun si Sunshine, kiss, kiss, kiss. Bago siya pumunta sa upuan niya, dadaan kay Sunshine, kiss sa lips. Sigawan na naman, masaya. Tapos sabi ni Atong, ikaw naman, Biboy, tatlo yung angels mo. Tatlong sigawan yan pagka nanalo, ikaw mo magbitaw. Eh, hindi ako nagbitaw na dahil nananalo yung bitaw. Basta may nanalong bitaw, hindi na sila magpapalit. Tuloy-tuloy yun. So, ganun kasaya. Kailangan masaya kung hindi malungkot. So, nasaan na ba? <laughs> Okay. So, yun ang Monday at Friday. Yun ang ginagawa namin. Tapos niyan na, yun nga, sa umaga yun. Tapos nagbibitaw kami Monday and Friday, umaga at hapon. Pagka umaga, meron kaming white. Ito pala yung conditioning feed. Pwede niyong kunan. Bitaw siya, ganun siya kagaling, ganun kalakas. Ang umi-score ng mataas na rating, yung pag binitawan mo may timing at angat, unat yung paa. Makikita natin dumidikit sa katawan ng manok. Hindi yung mabilis nga pero parang nagtatambol, pababa ang palo. Paa ang tinitignan natin, yung unat ng paa. Ang iba na yung nakakauna, pwedeng kamatayan kalaban, tama ng kalaban o pilay na. Pero yung paluan lang sa baba, wala sa amin yun. Pag nagpuro doon siya sa baba, wala yun. Pwedeng yung unang salpukan, dalawang salpukan, pwedeng patay na siya o pilay na siya. Ang importante yung timing, angat. So yun ang tinitignan namin. At yun, pwedeng A tuldok or A plus. Pag napapawaw kami, yun ang A plus. So yun ang rating nila. Pag pipili na ng ilalaban, kung sino yung matataas, yun ang pagsasama-samahin namin. Ngayon, maliit yung labanan sa Angono, yung mga medyo retaso. Pero so far naman, maganda pa ang score. Hindi ko alam yung pang-apat. Kanina, dalawang panalo, isang tabla. May dalawa pang lalaban. May resulta na, Medyo yung laban na yun. Wala pa. So tatlo pa lang. Ayun, ganun ang sistema namin. Ang hirap, mahirap tandaan.
Di, ayun, nabitaw na, pumili na, ganyan. Ngayon, pagka pinahinga na, 3 araw bago laban, umpisa na ng pahinga. Sa dulo ng aming room, may platform na malawak na andun din yung kulungan. Meron kaming pull down, push up na roller. Kasi pagka mainit, binababa namin yon. O pag maulan, binababa yun sa gabi, may aircon, ino-on namin yung aircon. Pero kung hindi naman, hindi namin ino-on, nakataas lang yon pag presko ang panahon. Tapos niyan, meron na akong isang tao na supervisor na rin siya, sa tagal na niya sa amin. Pareho na rin kami humipo. Nagka-carbo loading kami. Unang araw ng pahinga, 3 days bago laban, ang pakain namin, 50% cracked corn, 50% pellet, at saka bee pollen. Control na yung painom. Ang pointing system namin, pagtanggal ng moisture, pagtanggal ng tubig sa katawan ng manok, base sa hipo, base sa ipot. Hindi pare-pareho ang gagawin ng pakain o painom. Depende sa ipot niya, depende sa hipo. Kung medyo matubig pa at basa-basa ang ipot, ayan. Pagka ganun masyadong matigas, patuyo naman siya. Ang tama itong nandito, pwede mong damputin at pag binato mo sa dingding, plak, dumidikit. Ayaw natin yung sa baba na mabasa. Baka hindi na niya painumin pagka ganyan, basa kabasa. Eh yung doon naman sa taas, baka bigyan niya ng 2 dip, 3 dip, tama na. Yung matigas, ayan, bibigyan niya yan ng, iiwan niya muna yung tubig. Carbo loading na ang tawag dyan. Ang mataas na enerhiya sa katawan ng manok ay mais. Sa tagal ko na rin kausap yung mga Amerikano, mga magazines nung araw, nung bata pa ako, nagsasubscribe ako galing sa Amerika ng Feathered Warrior, Grit and Steel, Gamecock Magazine. Buwan-buwan yan dumadating sa akin. Binabasa ko lahat. Minsan nandun yung mga tips, conditioning tips ng mga Amerikano ito. So, hinihiram ng mga kaibigan ko, hindi na bumabalik yung iba. Pero madami pa akong nasalba, binookbound ko na yung iba. Para sa ganon, kung wala akong ginagawa, pwede kong repasuhin. So, alam ko yung mga bloodlines, alam ko yung mga, meron mga condition.